Nagsimula na ang kauna-unahang Trilateral Summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Sentro ng kanilang pulong ang isyong may kinalaman sa seguridad at ang kalayaan ng paglalayag sa South China Sea. Magkakaroon din ng pulong sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at US President Joe Biden. Si Alan Francisco sa detalye live.
Audrey, pasado alas 4 ng madaling araw, oras dyan sa Pilipinas, nang nangyari na ang inaabangan at kauna-unahang Trilateral Summit ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa White House. Sa kanyang mensahe, unang nagpasalamat, Audrey, si Pangulong Marcos sa Estados Unidos sa magiliw na pagtanggap sa kanila ni Prime Minister Kishida sa White House. Ayon kay Pangulong Marcos, nagpulong sila ngayong araw bilang magkakaibigang nagsusulong ng kapayapaan sa Indo-Pacific region. Ang partnership na ito ay bahagi ng pagpapalalim ng relasyon ng tatlong bansa. Makasaysayan ang event na ito dahil hindi lang ito simula ng pagharap ng hamon na nangangailangan ng pagtutulungan, kundi dedikasyon ito ng tatlong bansa sa pagsusulong ng rules-based international order. Sabi ni President Marcos, layo ng pulong na paunlarin ang ekonomiya, gawing mas resilient o matatag, climate proofing, matugunan ang development at ang pagsusulong ng kapayapaan sa mundo para sa susunod na henerasyon. Sa panig naman, Audrey, ni Prime Minister Kishida, sinabi niyang para sa kapayapaan at pag-unlad ng Indo-Pacific region, kinukumpirma niya ang pagpapaigting sa pagtutulungan ng tatlong bansa. Si US President Joe Biden naman, sinabing karangalan para sa kanya na makapulong sina President Marcos at ang punong ministro ng Japan. Bilang magkakaalyadong bansa, sabi ni Biden, na nagsusulong ng demokrasya, handaan niya silang magtulungan para sa hinaharap. Isang kinabukasan na libre, bukas, maunlad at secure o ligtas para sa lahat. Ilan, Audrey, sa natalakay nila ay ang teknolohiya at clean energy, telecommunications partikular sa Pilipinas at ang maritime security ties. Audrey, matapos nga no ang pagdalo sa meeting ni Pangulong Marcos sa White House ay diretso agad siya sa pulong sa kumpanyang Google dito sa Washington. At bukas may mga ganap pa o iba pang mga activities si Pangulong Marcos tulad ng pagpunta niya sa Pentagon habang inaantabayanan din yung Kapihan with Media o ito yung interview ng media kay Pangulong Marcos bago ang kanyang pagbalik dyan sa Pilipinas sa April 14. Mula rito sa Washington DC, Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.